Ari pa gid, mga kapuso, tuman nga kainit sang panahon, dako ang epekto sa pagtuon sa mga estudyante. Gani pila ka mga eskwelahan naghimo na sang tikang agud mapahaganhagan ang epekto. Yari ang balita nga aton gintutukan. Ginasiguro gid sang ini nga mga estudyante nga may dala sila sang payong pakadto sa eskwelahan. Ang ini nga mga ginikanan nga nagahulat sa gwa sang Negros Occidental High School, hindi makaagwanta sa init. Ano pa gid kuno ayhan ang nabatyagan sa mga estudyante sa sulod sang hulot klasihan? Bangod sa tuman nga kapaang, diri na sa gwa sang hulot klasihan nagklase ang ini nga seksyon. Talalupangdon ang iban sa ila, nakasuksok sang civilian clothes. Epektibo subong nga semana, ginpasugtan ini sa mga estudyante agud mangin komportable sila samtang nagaklase. May libre man nga tubig para sa ila.
Ang kainiton sang tiyempo, no, ang ginaobra sa school para makahaganhagan sa effects sa kainiton, gin-allow namon ang amon kabataan nga mag-civilian upper lang. All learners may be allowed to wear comfortable shirt.
Kinahanglan lang nga magsuksok sang ID agud masiguro nga estudyante sila sang eskwelahan. Hugot man ang ginapatuman nga inspection sa gate pa lang. Para sa pila ka iloy, dako nga bulig ang ini nga pagsulundan sang eskwelahan.
Kay tungod sa kainiton, subong sobra gid nga reklamo man sila kisa nga kainit mo. Okay man na, wala ang problema.
Tapos kung mag-uniform sir, di medyo kagin. Okay lang na sa mga civilian, at least naka-ID sila magsulod.
Suno sa Department of Education 6, sara ang makapatuman sang kasubong nga lihok ang eskwelahan, basta naaprubahan sa lebel sang Schools Division Office. Upod kay Ruel Banggoy, Eileen Pedreso, One Western Visayas.